Sinimulan na ng DSWD ang pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga sari-sari stores na naapektuhan ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, tig-15,000 piso rin ang matatanggap ng mga kwalipikadong may-ari ng tindahan. Manggagaling pa rin sa DTI ang listahan ng mga benepisyaryos. Sa ngayon, umaabot na sa halos 100 million pesos ang naipamahaging cash aid sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP. Samantala, may paglilinaw naman si Secretary Gatchalian kung aling sari-sari stores ang makakakuha ng ayuda.
Baka sa mga nanonood, ma-confuse sila. Sari-sari store owners na merong bigas.
Yes.
Hindi.
<laughs> Hindi lahat.
Baka isipin natin ng sari-sari store, lahat sila.
Totoo.
Bagamat tumutulong din naman tayo sa maliliit na mga sari-sari stores. Pero itong programa na to, ito yung direktiba ng ating Pangulo na masigurado natin na matulungan ang mga small rice retailers natin at mga sari-sari stores na may mga bigas na inventaryo na maaring naapektuhan ng price cap.